Gusto mo ba na yung free time mo na two to three hours every day pwedeng kumita ng five to six digit? So, I have something to show you. Ayan, share ko po. Ayan, so okay lang ba sa'yo na kumita ka niyan in just five minutes after mo mag-encode through our copy-paste system, no? Pwede kang kumita ng ganyan kalaki. So, makikita natin ngayon, uh, as of the date, no? Ngayon siya, eight P M Ayan. So, okay lang ba sa'yo na kumita ng ganyan sa free time mo lang, 'di ba? So, make sure na mag, um, mag-comment ka ng yes para mag-guide kita and makapagsimula ka na din dito. And pwede din na ikaw na yung, um, kumita, 'di ba? Ayan. So, that's our website. Very legit, no? We are back up with an eighteen-year-old company. Ayan. So, see you! See you everyone sa aking, um, sa aking comment box. Diyan, mag-comment ka ng yes. Ayan. Thank you so much. Bye-bye.